Alright mga lods, maayong adlaw sa atong tanan. Unsa man ning adlaw kay gabii naman diay ni mga idol ay. For today's video diay on. Naa ta diri karon sa kagabi unon nga gikan ta sa atong trabaho pero naa man tay booking karon say naglalamove man ta paggabi eh. Muna nga pick up tag booking karon nga first time po nato mo dawat og customer niya, drive drive ta diri niya, biyahe biyahe po ta diri. Ug karon sa atong pag pick up sa atong customer mga idol kay wa man ta magbasa-basa kung unsa dito iyang gipa-order, unsa dito iyang pick upon. Karon kay pagbasa nako to siyang chat, iced tea man diay. Muna na naglisod jud ko asa na ko ni ibutang bitaw kay diklat sa ba nitong motor niya, wa tay lalabag ha. Mo ta lalabag ta sa kamatuoran. <laughs> Muna nga kinahanglan kita ni og lalabag. Kay basig malalamog. <laughs> Muna nga ato ning pick upon dire sa iyahang giorderan nga tindahan man ni mga idol sa mga cafe bitaw ta kay ta masayo diring lugar bitaw kaya let's go ato ning kuhaon kay sir.
Sir.
Sir, ayan na po sir.
Apo. Magkano po ba to, sir?
Ano po sir? 97 po.
Bayad na ba tayo? Hindi ba, sir?
Hindi pa po sir.
97 po.
Opo sir.
Sir, wait lang po.
97,400. Patay. Misty.
Sir, 97 po.
Opo sir. Sige po sir. Saan tayo kanina? Dito ba yun? Alright, dito na tayo mga idol. Naku, hindi kaya.
Hindi kaya. Palpak. Uy, Diyos ko Lord. Di kaya. Nasty pala to. <clears throat> Kailangan talaga natin ng bag mga idol sa mga ganitong pipick upin natin. Pag ganito yung mga pipick upin natin, kailangan natin ng bag. Kasi natatapon. Sana hindi masilan yung ano, hindi masilan yung pagde-deliver natin. Dahil dito pa natin to deliver, pick up sa Calamba. Kinabahan ako. <clears throat> Kinakabahan ako mga idol. Kinakabahan ako sa ating ginagawa. First time lang sa atin to. Ngayon lang ito nangyari mga idol. Ay, nako. <laughs> First time natin nesting. At nahirapan tayo kung paano natin dadalhin dahil wala tayong bag. Iced tea pala, iced tea. First time natin, first book natin, iced tea. Dapat may bag tayo eh. Paano kaya yan? Kukuha kaya ako ng bag? Kukuha na lang kaya ako ng bag. Sa mga ganitong order, kailangan talaga natin ng bag. Kasi once mapunit yung plastic, abonado tayo dito. Abonado tayo dito mga idol. Mapunit yung plastic dahil sa nakabitay lagi, ayari na tayo dito. At saka wag naman mangyari yan dahil first time pa natin. First booking natin to mga idol. At siguro mahal to eh. Mahal tong nice tea. Iced tea mga idol, mahal.
Sayang mga idol, wala tayong part 2 dahil nalubat yung GoPro natin at hindi tayo makapagpalit ng battery dahil may hinawakan tayo na items na hindi pwedeng mailapag dahil wala tayong bag. Kaya see you to next vlog. Salamat sa lahat mga idol.